Pabili, kuya. May paracetamol po kayo sa sakit sa ulo?
Paracetamol?
Opo, sakit sa ulo.
Ay, ubos na.
Ubos na.
Opo, ubos.
Anong andyan nyo na para sa sakit sa ulo?
Loperamide. Loperamide lang po na available.
Loperamide lang. Pwede yan sa sakit sa ulo?
Opo, pwede yan.
Pwede yan? Eh, yan na lang, kuya.
Yan na lang.
Isa.
Isa?
Opo.
Dapat tatlo. Three times a day po.
Three times a day.
Aga, tanghali, gabi.
Ah, sige, yan na lang. Tatlo.
Yan na lang, loperamide.
Opo.
Sakit sa ulo.
Pwede naman siguro yan sa sakit sa ulo, di ba? Pwede yan?
Pwede.
Yan na lang, tatlo.
Loperamide. Adi po, tatlo. Sa aga, tanghali, gabi.
Salamat, kuya.
Bayad.
Pwede muna palista.
Pwede muna palista.
Masakit kasi yung ulo ko.
Parang sumakit din ang ulo ko. Sige na.